I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na talagang pinag-usapan nga sa social media ang naging Star Magical Prom twenty twenty-four na talaga namang itong ating Donny at Belle ay talagang sobrang ganda at gwapo nga rito na talagang bagay na bagay nga. At pagkatapos nga na nasabing event na ito ay sinundan naman ito ng isa pang event na talagang pinag-uusapan na. Narito nga guys sa nasabing larawan ng ating Donny at Belle Mariano, sama pa ang ibang artist na kung saan nandyan nga rin itong si Darren Espanto at Kathryn Bernardo na umaten nga sa Mister M Night of one hundred Stars sa Newport World Resort na talaga namang pinag-uusapan na, lalong-lalo pa nga ang larawan na ito na talagang itong ating Belinda ay unbothered queen talaga, na kahit nga nandyan pa ang isang nalilink ng ibang netizen sa ating Donny Pangilinan dahil makikita nga raw dito ang quote ng ating Donny Pangilinan na na kay Belinda na, na talagang ayaw nga nitong nilalamig itong ating Belle Mariano at sobra talagang mapaalaga itong ating Donny kay Belle. At ayon pa dito, ayan po ang buong picture plus ang quote ng jowa ay na kay Belinda. Naka-ready baka lamigin dahil grabe nga talaga itong ating Donny pagdating sa ating Belle. Kaya talagang nahuhulog na nga sila sa isa't isa. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.